So yun na nga guys, oh, welcome back again sa vlog ko. At ngayon, isasama ko kayo sa trabaho ko or sa part ng trabaho ko pag nasa labas ako ng opisina. Kung anong ginagawa ko sa labas. Ngayon, nandito ako sa gasoline station sa may Al Ain or part siya ng Abu Dhabi. May hinintay lang kaming kasama. So, yan nga. Ito yung paligid, oh. Sa kabila, disyerto. Hinintay lang namin yung mga workers namin para sa mock-up fixing. Eh, wala pa sila. Oh, ito yung gasolinahan. Yan. So, kita-kita na lang ulit mamaya pagdating natin doon sa site. So, yun na nga guys. Nandito na tayo sa lokasyon natin. At alam niyo na. Ay, hindi niyo pa alam, syempre. <laughs> Kukuha lang ako ng sukat dito para sa quotation for the marble. Ito yung kukuhanan ko ng sukat. Oh. Yan. May nagawa na kami ibang quotation dyan, pero may ibang part dyan na wala pang quotation na kailangan kuhanin actual yung sukat. Tulad nitong pillar. Yan yung column yan. Kailangan yan. Diyan din kami gagawa ng mock-up yan. Yan, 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 yan. Sige. Maya-maya na muna ulit. Basta yan. Project namin yan. Dalawa yan. So, yun na. Nakuha ko na yung sukat nito. Yan yung kinuha kong sukat. Yung pillar. Ngayon, magpipick sila ng sample ng mock-up. At ito pala yung nakuha kong sukat. Oh. Ganito ako mag-drawing. Makikita nyo. Paano. Saan na yun? So, yan oh. Nakuha ko na yung sukat oh. <laughs> Galing ko mag-drawing now. Yan yun. Oh. Kamukha naman eh. Oh, nalalapit siya sa katotohanan. Eh. Yan na, pinipix na nila. Ito pala ipipix namin. Marble. Beige travertine.
Puputulan nga pala to kasi sobrang cut namin. Hindi sakto sa poste. Kaya kailangan putulan.
चारों साइड कर लो, इसके भी कर दे, उसके भी कर दे, दोनों को कर दे चारों साइड बस।
One piece, one piece only here?
Hmm?
One piece, one piece?
Yeah.
Oh, why you put two? Tapos, dito pala yan. Kinuha ko na yung sukat niyan nakaraan. Nagpunta na ako dati dito eh. Kinuha ko na yan for quotation. At dito pa. Yan. Yan, yan. Hanggang doon, doon. Pababa rin daan. Yan. Ito rin ang ikakabit namin na marble. Travertine ang tawag nila dyan. Beige travertine. Ayan. Tapos kung maaprubahan na tong quotation namin, kung kami ang kukuhanin nila, tong loob, kami rin ang magpo-flooring yan. May nagawa na kaming quotation yan. Ganyan ang site. Kaso matagal pa to. Hindi pa gaanong tapos. Yan, marble din yan. Baliktaran. Ngayon, yung sa kabilang bahay, ganun din. Pareho lang naman sila ng ano eh, ng design. Pareho din ang sukat. Kumbaga, yun, magkakambal na bahay. Well, actually, para yan sa mga lokal dito. Siguro dalawang asawa nila, kaya dalawa din ang bahay. Ganun yun. <laughs> Siya yung kasama ko dito pumunta. Siya yung coordinator ba or salesman na nakakuha ng project na to. So, subcontract lang namin. Kumbaga, subcontractor kami. Sa ganitong trabaho, naku po, mainit to. Mahirap magtrabaho sa outdoor pag tag-init na dito. Kaya nasa opisina lang ako eh. <laughs> Ayoko lumalabas. Pinilit lang ako yun na sumama nung salesman.
O siya, maya-maya ulit. Papakita ko ulit sa inyo. Break muna. Yun ang isang ano namin, mason. Magaling yung mason na yun. Ako yung nagbigay ng sukat na yon. Ang problema, dahil yung nagpunta kami ng una dito, hindi ko nasukat yan. Ito kasing mga matatandang to. Sinabi lang sa akin na kailangan gumawa ng mock-up about doon sa, yun nga, oh, sa pillar na yan. Nung on the way na kami sa papuntang Dubai. Kaya ngayon, nandito ulit ako. O, yun. Eh, may binigay sa akin plano ng bahay. At nakita ko doon, ang sukat niya is 40 by 80. Eh, ang nakalagay lang pala dito, actual, 20 by 70. Ayun, kailangan niyang katin. Yung ano, ima-mock up namin. Loko sila eh. Pero tong project kasi ito, hindi pa naman to approve eh. Gumagawa, kumbaga inaano pa lang namin, nililigawan, yan. Kaya nag-mock up kami, mga ganun-ganon. Hindi pa namin kinukuha actual size ng mga flooring. Pero meron na kaming ginawang quotation. Then kung inaprubahan nila at kami ang kukuhanin nila, doon ulit kami babalik. Pag nakagawa na sila ng mga contract, babalik ulit kami dito para sukatan to, mga flooring niya sa loob ng bahay. Ngayon, sigurado ako ulit ang pupunta rito at magsusukat. Tsaka kailangan ko ng isang tao. Sa susunod na, huwag mo muna isipin kung sino. Pero yun ang alam ko. Oh. Mga dates. Pati yun pala, oh. Pakita ko sa inyo. Yun, tinatawag nilang majlis yun. Yun. Majlis or majlis. Ganon. Yun na yun. Gagawan din namin yan. Ginawa na rin namin ang quotation yan. Actually, ang nakakuha niyan, yun, yung matandang pinakita ko kanina. Nakakuha ng kliyenteng to. Pero, syempre, hindi pa naman namin nakukuha totally na or na-aprobahan. Kung sa amin nga sila papagawa. Kaya yan. No. Ngayon, dalawa lang trabahador namin. Gagawa lang naman kami ng mock-up. Saglit lang naman siguro yan. Kaya yan.
Oh, siya. Maya-maya ulit. Balikan ko kayo. Yun na. Medyo tapos na yung isang pillar. Iniintay lang naman namin matapos itong nagpipix. Tapos uuwi na rin kami. Ito siya. Oh. Yan o. Yan yung bahay. Ngayon, tapos na isang side. So, sa kabilang poste naman ang kakabitan nila mamaya-maya. Medyo matagal ang fixing nila. Yun nga, dahil nga mali yung binigay ko sukat, kailangan nilang magbawas. <laughs> So, ubos oras din yun. Yan. So, yun na nga guys. Tapos na. Hanggang dito na lang tong vlog na to. Maraming maraming salamat at alam nyo na. Pa-like at subscribe. Babush and bye-bye!